Ito lang yung laman ng ref. Pamigay ito. <laughs> Good morning, guys! Hi, good morning! This is Sasha. And for today's video, ay meron tayong gagawin para pang pa-thank you sa aking mga mababait, charot, masisinop na mga trabahante, char. So, dahil may konting project tayo. And itong mga tao na to ay matagal-tagal silang nag-work sa akin. Charot. So, ito, kukunin natin kung ano ang aming ibibigay as pasalamat sa kanila. Ano lang, pang salo-salo lang nila, pwedeng pang New Year nila or pang Pasko nila dahil kami wala kaming Pasko dahil Iglesia ni Cristo kami. So, bibigyan lang namin sila ng para panghanda. Ganun. So, ito tayo. So, dito, so, meron tayong nabiling ano, ham. Bali, actually, apat lang silang bibigyan. Pero yung isa ay naka, ano na, na-stop na sa trabaho. Pero bibigyan pa namin siya dahil mabibigat yung ginawa niya last time. So, eto, bibigay natin tong, eto lang yung laman ng ref. Pamigay to. <laughs> So, eto na yung ating ham. Early ko na ito ibibigay sa kanila. Ayan. So, ang ano nito ay pork. May additional pa tayong ibigay sa kanila. Itong spaghetti. Ayan, tagi-isang kilong spaghetti. Tapos may sauce. Ayan, may sauce pa yan. Then, yung isa kasi ayaw niya ng ano, ng spam. Ito yung bibigay natin. Mixed fruits, pang ano, pang fruit salad. Pang buko salad, I mean.